Sa studio po natin si Mama Jenaliza Baral at uh, nirereklamo niya yung dati niyang kinakasama tungkol sa pananakit po nito and hindi daw po pagbibigay ng sustento.
Ang nirereklamo mo ay yung kinakasama lang na si Mister Berbes, Antonio Berbes.
Yes po. Yes po. Yes po.
Okay. Gaano ho kayo katagal nagsama?
Seven years.
May anak ho sila?
Yes po, dalawa po.
Dalawa. Ilang taon po?
Three and six po.
Um, ngayon, hiwalay na kayo.
Yes po.
Dahil,
Dahil, yun nga po sa pananakit niya, simpleng away lang po namin na nauuwi sa physical na away.
paano ho nagiging,
Si, sinasampal ako, sinasakal, or kahit ano pa, pang pamimilipit niya sa kamay ko, ganun po.
ba, basta ho kayo ay pinipisika, sinasaktan talaga.
Yes po.
Suntok.
Hindi naman po.
Hindi. Pero ganun pa man, sampal pa rin.
Yes po, ayoko na pumabot na masuntok pa ako.
Sampal. Okay. Ano yun? Ah, sa seven years nyo? Seven years, ganun, ganun siya.
Sir, nung una po, kapag ka nag-aaway kami, umuwi lang po ako sa bahay namin. Yun na po ang, nagiging, ang nangyayari. Umuwi lang ako para ayoko makarinig ng mga kung ano-anong salita. Hanggang sa parang ganun na lang po, nagiging ganun na lang.
Naging cycle.
Parang cycle na lang po.
Ah, cycle. Okay.
Ganun na lang ang takbo lagi.
Nagkakaayos.
Yes po, umuwi ako sa bahay, sinusundo, ganun.
Tapos, ligaw-ligaw. Ayan, sa, ayan.
Ayan, yes po.
May pinapakita sa ano, may mga pinapakita mga gasgas, mga sugat.
Madami po yan, sir. Yes po. Marami pa yan, sir, nung
Bakit ho kayo may, may mga ano dito?
dito, sir, yung ata yun yung inaano niya yung kamay ko, parang nagpupumiglas po ako.
Ah, okay. Tapos hinawakan niya na sobrang higpit.
Oo, dito parang dami, ayan sir, dito sa dito parang dito lagi tinatama. Minsan nga dito yung tenga ko tumitingting kapag ka natatamaan.
Kailan ho yung huling episode na kayo eh?
August seventeen po, yun na po yung pinadampot ko siya sa pulis. Lumapit ako sa pulis.
Okay. Tapos simula nun, hiwalay na kayo.
Yes po.
Hindi na ho kayo nagsasama.
Yes po.
Okay. Unang-una ma'am, binabati ko ho kayo. Kasi na ano nyo na, na nakuha nyo yung tapang.
Sir, ang, ang tagal ko po kasi ito pinag-isipan. Sabi nga niya, ang lakas na daw po ng loob ko.
Hmm.
Sabi niya, may, may mga inaasahan na daw po ako bang tao. Sabi ko, sabi ko ng sarili ko, wala. Wala akong ibang inaasahan kundi sarili ko lang. Nako sir, kapag ka kung, alam mo sir, kung wala yung mga bata, siguro ko nabaliw na ako.
Ah, saludo ho ko sa inyo ma'am. Nakuha nyo yung tapang para iwan na siya. Ganyan. Simula na naghiwalay kayo ng August seventeen ma'am. May nagbibigay ng sustento?
Nagbigay naman po noong August, August thirty, sa August, September, naka dalawa, isa. Yung nagbigay lang siya ng noodles, itlog, eh, sardinas. Tapos, nung October, nagbigay naman siya nitong November, nagbigay din siya mga one five, ganun. Pero nitong December, first week ng December, hanggang dito na wala.
Nagkakausap pa kayo?
Nitong November three ata yun.
Ayun ang huling usap nyo.
Yes po, yung huli, holiday meet up namin ng mga bata.
Okay, ayun ang huling padala.
Oo.
Meron ba siyang kinakasama ng iba?
Meron na po. Actually, ang kapal nga niya ng mukha, doon pa talaga pinatira sa bahay.
Kayo yung umalis ng mga bata.
Yes po. Yes po.
Okay, kayo ng bahay ba yon?
Pundar namin nung nagsasama kami. As, pinundar po namin yun nung Nov- nitong nag-pandemic lang kasi parang lumakas kasi doon yung online selling ko.
Okay, kayo yung lumipat, hindi siya yung umalis sa bahay nyo.
Hindi, umalis, umalis ako, umuwi ako sa bahay namin, sa bahay ng parents ko.
Kasama nyo yung mga bata.
Yes po.
Eh bakit hindi na lang siya yung pinaalis nyo? Total kasama niya yung mga bata.
Matagal, matagal ko na yan, sir, pinapaalis. Sabi ko kako, ayoko na, laging ganito na lang. Kung pwede, doon ka na lang muna sa inyo, doon sa nanay mo.
Dapat kasi nasa inyo yung mga bata eh.
Kahit, kahit nga po naglalaro siya ng M L or yung P U B G ba yun? Sa, gabing-gabi na, as in, nakatulog ka na, tas magigising, magigising ka sa ingay.
Hmm.
Sabi ko, doon ka sa labas maglaro, wag dito sa loob, nasa kwart.
Y- yung mga bata, ma'am, kamusta? Naiintindihan ba nila ang nangyari?
Yes, sir. Actually, sinasabi ko nga, uwi tayo. Kasi, sir, nung November, balak ko sana umuwi doon sa bahay namin, na, doon sa Villarreal, doon na sa bahay na tinitirhan ngayon ng ex-partner ko.
Hmm.
Sabi ng panganay ko, wag na daw mama, mag-aaway daw kayo. Sabi ko naman, wala naman doon si Papa. Kahit na, sabi nilang ganun.
Sa harapan ng mga bata?
Yes sir, nag-aaway kami, umaalis na nga lang yan.
Sinasampal kayo na, sa harapan ng mga bata?
Yes po, yes po.
Okay.
May, may, na, may nakakita din naman kasi niyan.
Okay, sige. Ah, Sir Antonio, magandang hapon po.
Magandang hapon po, sir.
Oh, Sir Antonio, andito yung kinakasama mo dati, si Jenalisa.
Opo, opo.
Nirereklamo ka.
Opo.
Narinig ko ba yung mga reklamo laban sa'yo?
Narinig ko po.
O, ano masasabi mo?
Hindi po mga totoo yan po sinasabi niya.
Alin doon?
Kasi yung, yung sabi niya na hindi ako nagpapadala, nagpapadala po ako palagi ka bawat linggo. Ngayon, itong December lang po hindi ako nakapagpadala kasi nawalan po ako ng trabaho.
Teka, wag muna tayo doon pumunta, no? Mas concerned ako sa ano, sa pang panggugulpi mo kay Jenna.
Sir, uh, ang, ang totoo po niyan, sir, akong ginugulpin yan, hindi ko yan ginugulpi.
Paano mo nasabi na, paano mo sinabing ikaw ang ginugulpi?
Sa liit ba naman ng katawan ko?
Pag nag-aaway po kami, sir, ang dami kong sugat. At saka, nagsiself-defense lang po ako. At saka yung mga pasapasa niya po, sir, tumama ho yan dito sa dingding namin, kaya siya nagkapasa.
Bakit siya tumama sa dingding?
Kasi nagpupumiglas ho siya, nabitawan ko, kaya nai, naiano niya yung kamay niya doon sa may dingding namin.
So, sir, sinasabi nyo sa akin, etong sa liit ng babaeng toy, nagugulpi kayo, sir.
Oo nga sir, sabi pa nga sir nga ginugulpi ko daw siya sir. Pero wala naman po sa ano, wala, wala naman akong ginagawa sa kanya na ano, na ginupanggugulpi. Kasi naawa nga ako sa kanya dahil sa maliit siya eh.
Kaya nga umalis siya sa inyo, sir, eh. Ginugulpi nyo daw eh. Umalis sa bahay nyo, ha?
Matagal na ho yan sir, ba- balak umalis sa amin sir kasi bawat, bawat away po namin, ang sinasabi niya sa akin, matagal na mat- matagal daw siya sa akin nagtitiis. Sabi ko, bakit ka naman nagtitiis sa akin? Hindi naman kita pinahihirapan, hindi ka naman nagugutom. Binigay ko naman lahat sa'yo, pinag-aaral pa kita, pinagtapos pa kita. Sabi ko, ba't ngayon, bakit, bakit ngayon sinasabihin mo sa akin na tagal mo na nagtitiis sa akin?
Eh kasi sir, itong mga picture nakita namin ano, na parang hindi naman siya self-inflicted. Hindi kumbaga, hindi niya pineke. Dahil ang dami nito sir, parang iba-iba nga yung suot niya dito eh.
May, may nag, may, talagang matagal na niyang plano yan sir sa akin sir. Kasi ang gusto niya talaga sir, makulong ako.
So sinasabi nyo ngayon sir on live T V na si mga, yung mga binigay na picture, yung, pina, yung flash namin ngayon lang, eh gawa-gawa niya lang.
Opo. Opo. Siguro sir, gawa-gawa lang yan sir kasi hindi ko naman po yung ginawa sa kanya.
So sinasabi nyo sir, gina- ayun, sinaktan niya ang sarili niya para may ebidensya siya laban sa inyo, tama ho ba?
Parang gano'n na, na nga po sir.
At sina- sinasabi nyo rin sir, na sa liit ng sa liit ni Ma'am Jenalisa, eh kayo ay ginugulpi dati, tama po?
Opo, kasi hindi ko naman po yan pinapatulan eh. Binahayaan ko lang yan sir na ginugulpi ako niya, kinakagat, sinusuntok, tinatadyakan.
Can I interrupt?
Hinahayaan ko lang yan sir, hindi ko yan sa pinapatulan.
Sa bawat pics- pictures niyan, sir, sa dami ng pics- pictures na yan, may mga pizza.
Okay, go ahead.
Pizza. May mga date, oras, tas may watermark pa doon ng kanang online shop ko.
Hmm.
Alam mo, alam mo, alam mo, kaya kaya may mga kaya may mga petsa at, at saka oras yung mga ginagawa mo kasi balak mo talaga yan, nakaplano na yan eh.
Sir,
Kasama niya sa mga plano mo. Kaya kasi ang gusto mo talaga makulong ako para hindi ako makapaghabol sa iyo dahil nakatapos ka na eh.
s- sir, ang purpose ko niyan kaya may watermark kasi ang purpose ko niyan sa bawat legitimacy ko ng order ko, may proof doon kung kailan yun na in-order sa akin, kung kailan ko yun dineliver. Kaya yung camera ko meron po.
Okay. O, ano masasabi nyo? Gusto nyo raw siya ipakulong? Gusto nyo lang daw siya ipakulong?
Oo.
Kaya nyo ginagawa lahat ng ito?
Sir, eh, kung paulit-ulit lang din naman.
Sir, nakaplano na ho yan, sir. Na, al- alam ko, plinano na yan, matagal na.
Ne, ala- alam nyo sir, eto yan.
Puni up niya po ako niyan, sir.
Eto sir, ah, base sa mga kwento ni Ma'am Jenali- Jenalisa, no? Naghiwalay ho kayo, ang huli nyong pagsasama ay August, tama po?
Opo.
Opo. Tapos, simula noon, hindi na kayo nagsasama pero nabibigyan ng suporta mga bata, tama po?
Opo, opo, opo.
Okay. Hindi nyo ba naiisip sir, anytime soon, pwede niya kayo ipakulong dahil sa mga ginawa nyo dati?
Naisip ko rin po yun, sir, pero wa, hindi ko naman, hindi naman po ako nag, nag-ano na, na makukulong ako dahil wala naman po akong ginawa sa kanya.
Hindi ho, sir. Yung mga, yung mga reklamo ho ni Ma'am Jenalisa na siya ay ginugulpi nyo for the last seven years, maaari po yon. Maaari pa niya ring i-file. Kahit hindi na ho kayo nagsasama ngayon.
Naiintindihan niyo ho ba yun, sir?
Wala, wala naman ako magagawa, sir, kung kasi karapatan niya yan, sir.
Yun nga. Ano ba ang gusto niyo mangyari, ma'am? Sige.
Yun nga, sir. Total, kapag wala siyang trabaho, wala din namang sustento. Eh ako, kahit nga wala akong trabaho, napapakain ko yung mga anak ko. Kahit, hindi naman as in na walang trabaho kasi yung online selling ko, trabaho ko rin naman yun. So kahit papano may income ako. So ayan, yung pananakit niya, niya na muna, pagbayaran niya sa akin, hustisya talagang ano ko dun. Kasi kung ano niya talaga na, hin- na ayaw niya makulong, hindi niya ako sasaktan. Dapat sir, di niya inuulit-ulit kasi mas naging worse nitong August. Nag-away kami nung August one, then naulit nung August seventeen.
Ultimately, ang gusto niyo, magsuporta siya sa mga anak niyo. Tama po ba? Kasi parang lumapit lang kayo sa programa noong na-stop yung ano niya.
Hindi sir. Kasi, yes sir, kasi alam mo sir, ang sabi ng W C P D, lamang daw lang da, lamang daw lang ak, lamang lang ako kasi may mga batas para sa mga babae.
Gusto niyo talagang pan- papanagutin. Okay. Apo.
Yun lang daw ang ikinalamang ko sa kanya.
Apo, tama naman din po. Pero ma'am, yun nga, gusto niyong makulong.
Yes sir, pagbayaran niya na muna yun.
Okay. Okay. Hindi kasi, sa base sa kwento niyo, marami tayong pwedeng i-file sa kanya. Tatlo actually. Physical abuse sa V A U C. Meron din tayong uh, economic abuse para sa hindi pagsusustento. At meron din tayong emotional abuse. Yung parang, ayan, yung mga sinabi niyong minumura kayo dati, yung mga ganyan. Pwede po natin i-file yan.
Sir,
Sama-sama, sabay-sabay.
sir, what about yung mga napundar namin? Yun din ang ano ko, habol ko.
Yung, kasi hindi pa kayo kasal eh, ano?
Oh.
Sige, um, ganto.
Hati, kahit man lang sa hati, mak- may makuha ako dun. Mak- pangsimula lang namin mga bata.
Ano ba ang mga na, naipundar nila?
Bahay, motor, mga gamit sa bahay, ganun.
Anong willing kang ibigay sa kanya?
Wala. Kung ayaw niya ibenta, bayaran ako. Kung ayaw niya akong bayaran, ayaw niya ibenta, ipasara yung bahay.
Dahil dapat kasi ano yan eh, uh, kukunin ng valuation, magkano lahat yung mga, uh, ang tansya natin sa uh, kung magkano nagastos dyan.
Yes, sir.
Tapos hati kayo.
Actually, sir, meron na yan sa P A O. Ang sabi ng P A O, baliwala dang, lang daw yun kapag ka hindi siya sumunod.
O may compromise agreement na kayong na
Yes, sir, meron na kami sa P A O.
kung gusto mo mabawi, definitely mawawalan tayo ng isang yung sa economic abuse natin. Kasi kumbaga,
Yes, sir, kahit, kahit di na siya magsustento sa bata, maano siya sa physical, then sa napundar namin, sa, sa emotional.
yung bahay, gusto mo makuha ang bahay.
Sir, kung hindi niya, kasi ayoko din kasi tumira doon. Lupa ng Fa- grandfather niya ata yun.
Sa, sa pamilya niya yon, sa side, andun yung side ng family niya.
Mm-mm. Yes po.
So kung gusto mo sana, cash na lang.
Kung maaari.
Kung maaari.
Yes po.
Antonio, kaya ba natin bayaran na lang?
Yung motor, ganon. Yung
Para at least mabawasan yung isang kaso mo.
Sir, pa
lahat na lahat ng gamit doon, sir.
paano ko po yung kumabayaran? Sir, wala nga po akong pang, ano, wala po akong trabaho.
Isa
At saka po, nagbibigay naman po ako ng sustento. Kahit nga yung anak ko, sir, yung panganay ko, hindi ko sa akin nakapelyido, binibigyan ko pa rin ng sustento.
lab,
Ano ho ang mga sustentong binibigay nila, sir? Sige nga po.
Pira po, sir, pira.
Pera. Kailan ka nagbigay ng pera?
Bawat linggo, sir, nagpapadala ako ng one five. Ito lang pong December hindi ako naka, nakapagpadala kasi wala na walang po ako ng trabaho.
Simula kailan? Simula kailan kayo nagpapadala?
Simula po nung nagkahiwalay kami, sir.
Simula August, so six thousand kayo isang buwan ang pinapadala nyo. Tama po ba? Tama ang pagkakaintindi ko?
Opo, minsan ano, sir, pag ano, pag, pag nagbabakasyon ako, hindi ko nakukumpleto ang araw ko, minsan nakaka, nakakapagbigay ako sa kanya ng isang libo lang po.
hindi.
Pero mga dalawang beses lang po siguro yon.
Uh, pe-
Hindi, sir. Nung nitong ano lang, nitong November, parang weekly-weekly na siya nagpapadala. Pero nung October, dalawang bisis lang. Nung August thirty, one five ata yun.
pero nagpapadala.
Yes po.
Okay, ngayong December lang talaga.
Yes po. Ngayon lang talagang December ang hindi.
Okay. Ah, uh, ganto. Kapag pinakulong mo yan, mas lalong hindi makakapagsustento yan.
No problema sa sustento, sir. Kahit nga ngayon, yung pag-uwi ko, asing walang-wala ako, wala, wala, wala kahit piso, sir. Saan ako kumuha? Hindi, hindi siya nagbigay. Kahit na pagkaalis namin, pagka kinabukasan mga ilang days, may trabaho na siya. Hindi man lang naghatid ng bigas doon. Hindi naghatid man lang ng ulam. Hindi pumunta doon, kinausap yung mga bata. Kahit nga ngayon, sir.
Hmm. Hmm.
Kahit nga ngayon, sir, since November three, hanggang ngayon, hindi kinakausap yung bata kahit man lang sa tawag.
Oh, sige, ganto gawin natin ha. Ah, uh, Sir, si Sir Antonio, bigyan natin ng chance na kausapin ka. Kaya mag-usap kayo kasi base naman sa kwento mo, kung gusto mong kasuhan, pwede.
Mm.
Pero baka may chance tayo na magkaayos kayo, hindi tayo mag-escalate doon dahil iniisip ko dito yung mga bata. Okay? Antonio?
Opo.
Antonio, ayan, nakikinig si Jenalisa, kausapin mo na maayos, mag-usap kayo kasi kung hindi kanya, kung hindi kanya mapapatawad, eh magkakaso talaga to.
Sir, sa, may, eh, may kinakasama na yan.
Alam ko naman po, alam ko po yun, sir, hindi ho ako, hindi ho niya mag-ano ng, ng tawad sa akin kasi nakaplano na ho yan talaga sa akin.
Hindi, hindi kaya nga. Hindi, ito Antonio, ayan, kausapin mo, nakikinig sa'yo.
Ma'am Jenalisa, tandaan niyo, huwag niyong questionin yung kinakasama niya kasi hindi naman kayo kasal.
Yes po. Yes po. Opo.
So, pag-usapan niyo muna yung para sa bata.
Yes po.
Okay?
Di na.
Mm.
Then, kaya ano, ba, oh, bakit pumunta ka pa dyan? Na dito, alam mo naman dito, na, nag, ilang beses mo na ako pinakulong dito. Oh, pinakulong, pina, pinatawag sa pulis, saka sa barangay, pinatawag mo pa ako sa P A O.
Oh, naka
Di ba nagkaayos naman tayo na? Ba't pumunta ka pa dyan?
nagkaayos? Nagkaayos, tas, tapos sabi mo, nangingialam ako?
Iniistorbo kita? Tapos sabi mo pa, lahat ng inaangkin ko ay sa'yo. Talaga ba?
Alam mo kasi, Gina, ang, ang sinasa hindi, hindi ko naman sinasabi na lahat sa akin.
Eh, ko, kung di ka lang nagmatigas, okay sana. 'Di ba dati pa kita sinabihan?
Pero, hindi ko naman sinasabi na lahat, hindi ko naman sinasabi na lahat sa akin ang gastos.
Tapos ano,
Pero, hindi ko naman lahat sinasabi na sa'yo rin.
kung,
Kasi, alam mo, wala ka pang trabaho sa panahong ito.
kung sa ba,
At saka yung online seller mo, sa akin ang puhunan yan.
dem,
Kaya, kaya nagkakaganyan, lumalakas ang loob mo, kasi mala, lumalakas na yung online seller mo, tsaka nakatapos ka na. Kayang-kaya mo na sarili mo. Kaya gusto mo na akong ipakulong, ip- gusto mo nang humiwalay sa akin.
nat, nat, natatandaan mo ba nung nagtatra,
Kaya ganyan ka. Wala naman akong ginagawa sa iyong masama. Ano, dito sa bahay, buhay prinsesa ka. Kumpleto ng ano, ng may pagkain. Ay, hindi ka na nag-ano ng mga problema ng tubig kasi malapit lang tubig sa atin dito.
nat,
Tapos ang pagsasayang dito, may sili naman tayo, hindi ka naman nahihirapan dito.
natatandaan mo ba nung nagtatrabaho ka ng Bicol? May padala ka ba? Wala, di ba? Kasi ano, may income din ako. Di ako umaasa sa'yo.
Alam mo kasi,
Inaha- inahayaan ko kung magpadala ka o hindi, okay lang. Nangihingi ako, okay lang din. Di ka nag, di ka nag-aabot ng pera.
alam mo kasi, hindi ako nagpapadala sa sa'yo. Minsan lang ako magpadala kasi alam ko naman na eh, may may income ka naman ng mga pagkain nyo dito. Tsaka yung, yung hindi ko pinapadala sa'yo na pera, yung hindi ko pinapadala sa'yo na pera, makinig ka muna, makinig ka muna.
O, tapos sasabihin mo, buhay prinsesa? Sa itsura kong to, magbubuhay prinsesa pa ba?
Kaya hindi ako nagpapadala sa'yo dahil gusto ko mapaayos ang bahay natin. Kaya pag umuwi ako dito sa bahay, wala akong ginawa, kundi ayusin ang bahay natin, ibili ng materyales ang pera kong napag-ipunan.
O, tapos sasabihin pa ng tatay mo na kaya, kaya na nasa ba, sas, tapos sasabihin pa ng tatay mo kaya na nasa bahay lang ako kasi masama ang ugali ko?
Tapos sasabihin mo na, hindi ako nagpapadala sa'yo.
Ano, mas gusto pa ng tatay mo na makipagchismisan ako dyan sa labas?
Alam mo, ikaw ang masama ang ugali.
Sige po. Ma'am, ganito.
Kasi wala kang, wala kang galang sa mga magulang ko.
Okay, sir, ganito na lang po. Ah, ma'am, ano po ba ang pinakagusto niyong mangyari? Kasi ma'am, una sa lahat, ma'am, ito ha, hindi po kayo kasal. So sabi nga po namin, wag mong questionin yung ah, kasama niya ngayon, kinakasama niya ngayon.
Mm-mm.
Labas yun.
Labas yon. Ano po ang gusto niyong mangyari? Kasi ah, pwede po tayong magsampa ng kaso kung kayo po ay dun, doon po sa pananakit. Yung doon sa sustento, ma'am, ano po ang plano ninyo?
Kasi ma'am, gusto ko ma-secured yung mga bata. Ipa-ins- ipa-insured. Kahit na hindi siya normally na nagsusustento.
Hindi, gusto nyong i-secure na monthly may darating sa mga bata. Ayun po ba ang gusto nilang sabihin?
Hindi, kahit ano na lang sa insurance ba, ganun, beneficiary na lang. Kasi alam ko naman sir na pagdating ng panahon or months, year, more, So far, so on pa.
Ma'am, ma'am, hindi ko magets yung insurance na sinasabi niyo, ma'am.
Maiwa, di naman,
Kasi wala nga pong trabaho si sir. Ano po?
beneficiary niya, beneficiary niya na lang po.
Sa mga S S S, the problem with that is hindi daw nakapangalan sa kanyang bata.
Oo, ganun. Hindi, yung isa.
Yung isa. Yung isa definitely automatic naman yan.
Oo.
Beneficiary niya yan dahil naka, naka, nakapirma siya as ano niya, as tatay, tama?
Yes po.
Yung panganay hindi, yung six years old.
Yes po. Opo.
Okay. Ano naman yan? Under the law, automatic beneficiary yung pangal, yung isang anak, yung bunso na nakapangalan sa kanya.
Hmm.
Okay? Automatic yan. Kung insurance, ano po bang ibig sabihin nyo na beneficiary lang ba ang gusto nyo? Maging beneficiary yung mga anak?
Basta gusto ko maging secured yung mga bata pagdating ng panahon. Hindi maging kawawa din pagdating ng panahon.
Eh paano ho yan? Wala rin hong trabaho si ano, si, si sir. Tapos ngayon pag pinakulong natin, mas mawawalan siya ng chance maghanap ng trabaho para masustentuhan kayo, para makapagbigay ng sustento. Iyon ang ano, iyon ang ano natin diyan. Kasi ako per- personally, ito ah, bilang abogado, kung ang habol natin ay kung ang habol natin ay sustento at hindi kayo binibigyan at may pambigay naman, yan pwede ho natin kasuhan talaga ng criminal case yan.
Ang
Pero kung ang habol niya ay sustento tapos wala naman din talagang pambigay, wag muna ho, bigyan natin ng chance para makapaghanap ng trabaho. Malay nyo, uh, umasenso sa buhay. Damay naman kayo dapat dyan eh. Ngayon, kung hindi kayo binigyan, umasenso na sa buhay, doon natin file ng kaso. Okay ho ba kayo doon?
sa bali labas na muna ba doon yung physical?
Gusto nyo na rin ho bang filean? Kasi kung fa-filean nyo, ganun, same effect.
Yes, yes po.
A-attend ho siya sa mga hearing, a-attend ho siya ng mga hearing.
Yes po.
Kumbaga, yung, yung araw sana na ipapasok niya sa trabaho para kumita siya at may pampadala, may pampadala sa inyo, ay mapupunta sa mga araw na kailangan niya umattend ng hearing nyo.
Mm-mm.
Okay ho kayo doon.
Okay ako doon, sir.
So,
Mag-file na muna.
so magkakaroon ho kayo ng ano, ng expectation na mas maliit ang maipapadala sa inyo dahil sa kaso na ano, dahil sa kaso na gusto nyo.
Yes, sir. Yes, sir. Yes po.
Okay. Sige, ah, uh, anong
Hindi, ganito na lang po siguro. Kasi madam, um, hindi ko talaga, hindi namin makuha kung ano talaga yung gusto mo sa ngayon.
Mm.
Pero ma'am, kung ano man po, ah, ang mangyayari na lang po nito, pasasamahan po namin kayo, ma'am, na makapag-usap muna po. Siguro, ma'am, sa tanggapan po ng M S W D. Nasaan po ang mga, ang mga bata po ngayon?
Dito sa akin ngayon.
Saan nga po, ma'am? Nas,
Dito, dito sa Manila. Sa Taguig.
sa Taguig. So, pag-uusapin namin kayo, ma'am, sa C S W D ng Taguig para malaman natin kung ano ba ang pinaka-final mong desisyon.
Mm.
Kasi, madam, hindi pwedeng um, magde-decide lang kayo ng dahil lang sa bugso ng damdamin ninyo, dahil lang sa galit mo o sa kinakasama niya ngayon. Mag-uusap po kayo para sa sustento po, para po sa mga bata.
maraming issue kasi. Ano, mara, sangay-sangay issue.
Mat oo, eh, nagsangay-sangay kasi.
Ngayon, mas maganda kaysa minamadali natin, pag-usapan natin na masinsinan. Ngayon, pagkatapos doon, kung ano maging uh, resolution nyo talaga, eh di yun nasusundin natin kung anong gusto nyong mangyari. Pero sa ngayon, marami kasing consequences Kung gusto nyong diretso tayo filing ng case. Ngayon, siguro bigyan na lang natin, to be fair, kay, kay, kay Antonio, bigyan natin siya ng chance.
Kay sir. <laughs>
Baka kaya niya naman kasing ayusin kung ang punot dulo nito ay sustento. Okay?
Sige po. Pero yun talagang purpose ko eh.
Sustento, ma'am. Oo.
Pagbayaran niya na muna pananakit niya sa akin.
Okay.
At mapadali ang proseso, kaya po ako lumapit dito.
Okay.
Makuha yung parte ko sa bahay, sa mga gamit na naipundar namin.
Ayun, ayun pa, kasama pa yan, yung property issues nyo.
Yes po.
So dapat i-discuss muna natin yan bago tayo magkasuhan. Baka kaya naman ibigay eh. Okay? Bago tayo magkasuhan. Kasi ang iniisip ko dito, ma'am, yung mga bata. Alam kong okay po kayo, maayos ang uh, kita, kita nyo siguro ngayon. Pero syempre, bigyan din naman natin ng chance si, si Antonio na ibigay yung share niya sa mga bata.
Mhm.
Kahit papano. Okay? Marami muna tayong kailangan ayusin bago tayo mag-file ng case. Ayun lang po sinasabi namin dito.
Sige po.
Maraming issue kayong nire-raise dito ngayon.
Sige po.
Okay? So, pasamahan po namin kayo sa C S
Okay.
C S W D ng Taguig.
W D na ng Taguig.
Yes po.
Okay?
Okay po.
Kita-kita kayo doon. Papasamahan po namin kayo ng reporter namin. Magre-report back sila kung ano mapag-usapan. Then, kung hindi maging maayos talaga, let's move forward with filing your, your case. Okay po ba kayo doon?
Okay po, okay po.
Okay?
Opo.
Sige po. Maraming maraming salamat po, ma'am.
Sige po. Maraming salamat din po.
Sige po.